Nabalot ng takot ang mga tiga Surigao City sa Mindanao nung ang mga business establishment doon bigla na lang pinadlock ng isang grupo habang may dala-dalang mga itak at samurai. Nagpakilala raw silang di umano bagong gobyerno.
Sa federal kay kamo mga bastos mo.
Naalarma ang mga negosyante sa Surigao City nitong mga nakaraang linggo.
Nagharas kami diri ng mga federal.
Ang ilan kasi sa kanilang mga establishmento
Ilak dong, ilak.
Uno, kuma na oras niyo ba?
Ilak.
sa pilitang isinara at ipinadlock ng mga armadong tao na may hawak pang mga itak
Ito guys, no? Na walang hiya ito ng mga tao, no? Ano ba talagang napasok sa mga tao nga? Yung mga utak sa mga tao ba nga? Itong gitawag itong Dato Adlaw, nako. Dato Adlaw, paano madato iyan nga inadlaw, no? Bungot sa oktok. Yan. Ano bang kita Dato Adlaw? Dato Adlaw na dahil dato nga inadlaw ran sweldo, gagmay ra man sweldo ron. No, sabi sa inadlaw. May Pacquiao yangan kay no milyonaryo, milyonaryo pa. Yan kay Dato Adlaw, inadlaw. So dili Pacquiao ay dili tag five hundred ang adlaw na. Ay, five hundred pinakataas, pinakamubos two hundred. So may dato. Bungot sa pat padayon na to guys. Teka ni mga tao na bisag kung saan nasuod ba sa utok, no? Ano naunsa naman kalibutan ron oy? Ano na? Oh. Patuloy natin, patuloy.
at samurai.
Para, wala mo lugar sa Pilipinas.
Ah, nananakot na guys.
Mga bastos mong gud mo.
Kamo may basto!
Ayon sa mga armadong tao, hindi raw sumunod ang mga may-ari ng mga establishmento sa ipinapatupad nilang batas.
Tagpugos kami. Tagpugos kami paglak nila. Taga federal. Dari kami sa suyod. Taglak kami. Hindi kami kagawas. Nangurog-kurog ako.
Sino ba ang grupong ito na hindi lang nagpapatupad ng sarili nilang batas sa Surigao City? Nagpapakilala pang bagong gobyerno?
My beat, my coffee. My routine, my coffee.
Ito guys, no? Grabe, no? Ito grabe na guys, no? Mag, nagpakilala na ano guys, na bagong gobyerno. Mm. Na nakidagdag na guys, no? Hindi pa kayo natin nalutas ang problema sa ating bansa guys. Halos lumulubog na sa hirap ang ating bansa dahil po maraming walang trabaho, walang, maraming walang makain at mga maraming walang bahay. At marami talagang problema ang Pilipinas, no? Lumulubog na nga sa utang at problema. Nakidagdag pa tayo itong Dato Adlaw guys. Paano siya maging dato? Na inadlaw lang ha, bins, ah, two hundred siguro ang adlaw ngayon, no? Mano Dato Adlaw, buti kung Dato Pacquiao, no? Kay Pinacquiao, ano man ni Pacquiao ba? Ah, bilyonaryo. Ah, di ba? Tata na guys, oh.
Isa sa mga inagrabyado ng grupo, ang sari-sari store owner na si Jan.
May kontrata po kami dito, three years.
Una na raw sila nitong pinuntahan nitong mga nakaraang buwan.
Akala namin taga-city sila. May mga I D kasi sila. Tapos naka-uniform.
Laking pagtataka rin daw nila nung singilin sila ng mga ito ng isang libong piso.
Punta daw kami sa office nila. Doon daw kami kukuha na permit. Isang beses lang daw po, di po kagaya sa gobyerno na quarterly.
May pilit din daw pinapipirmahan ng mga ito na dokumento.
Pag nagperma kami, membro na po kami nila. Amin na daw tong lupa, tsaka tong tindahan na to, di na kami magre-rent. Tapos pag nalaman po daw ng gobyerno na member na kami nila, di na po daw kami palukaton lisensya, mas powerful daw po sila sa gobyerno.
Dapat, para, para
Uma mo adto man kami sa federal na dili man kami sa federal nag-abang, dari man kami sa tag-ijanan ining building.
Sinabi nila na pumunta kami sa office nila dun sa Sabang Tres, dun na nalaman namin na di sila taga-gobyerno. Di kami pumayag sa gusto nila. Gawa-gawa lang nila para panghuputan kami. Galit na sila, magbalot-balot na daw kami kasi papadlakan na kami.
Bagay na tinutuor ng mga armadong tao.
Maras kami diri ng mga federal.
Bandang alas singko ng umaga kasi, tung January twenty-four, sinugod ang tindahan ni Jan ng sampung tao.
Pinapalabas kami, galit na po sila.
Wala mo mosunod sa legality.
Makamata kami. Uy, legality.
Wala mo sila sa legality.
Nagkuhan kami sa gobyerno. Nagkuha na kami ng permit.
Nagbayad kami sa gobyerno.
Nagkuha na kami ng permit.
Kaya mo lisensya.
Ang gobyerno walay lupa. Ang tribo maoy rightful owner sa ancestral land samok kay kalabanom ng batas.
Walay lupa. Ang gobyerno, tagay ng lupa. Amo kami, amo kami may rason.
Hangin, tubig, lupa ug kalayo kung mga bastos kamo.
Ano mo pagsinino doon? Wala kami nagbinastos sa inyo.
Pagkatawa katawa kamo, duway respeto ninyo sa balaod sa Dios.
Wala sa Diyos.
O balaod sa Dios, ilag dong ilag.
Uno, uma na ako.
Dahil
Tingnan nyo guys, no? Kapal talaga ma mukha itong dato inadlaw. Paano madato nga inadlaw lang nga, tag two hundred lang adlaw. Dato yung Pacquiao, no? Balao daw sa Diyos, no? Batas daw sa Diyos. Mukha mo, dato inadlaw. No? Nakakagigil ka eh. Hmm. Hmm. Wala na guys. Hmm? Batas daw ng Diyos. Idadamay pa ang Diyos nitong mga kalukuhan nito eh. No, ito talaga ang tunay na talagang loko-loko. Oh, panoorin guys. Nakakainis eh.
nagmatigas, sapilitang isinara at ikinandado ang tindahan ni Jan.
Damay pang Diyos dito.
Kaya natrap sila sa loob.
Di kami kagawas. Nangurog-kurog ako.
Mabuti na lang at may mga rumesponding pulis, pero hindi na naabutan ng mga ito ang mga nanggulo.
Nag-file kami ng criminal complaint, especially yung alarm in scandal, malicious mischief, mayroon pang grave coercion, grave threats, may physical injury.
Patay na.
Yung padlock na ginamit ng tribal para masarahan kami doon sa loob. Nanganganib yung buhay namin dito. Sabi nga doon sa live kagabi, dadaanak niya dugo, tapos babalikan daw kami. Mga law-abiding citizens kami, ma'am, tapos hindi namin inakala na gawin sa amin yun.
Isa pa sa mga hinaras daw at naperwisyo ang katabi ng sari-sari store ni na Jan, ang milk tea shop ni Riza. Sapilitan din daw pinagbabayad si Riza ng permit kahit kompleto naman daw siya ng mga dokumento sa kanyang negosyo.
Po, ma'am, business permit po, ma'am.
Gagmay ra lang kaya na natulong Chinese ko na.
May sanitary na po kami. Sa barangay din po, ma'am.
Pinakita niyo po yun sa kanila?
Opo, ma'am.
Hmm. Bago na ito patuloy guys. No, napansin ko lang guys, no. Dito sa video ba, napansin ko lang. Ang maliliit lang talaga nga negosyante guys, no. Ang kaya nila, no. I-try nga na sa ano, nasa, di ba, Surigao City to? Ah, nakapunta na ako dyan eh. I-try nga ito, i-try nga nila dito yung sa anong malaki, yung mga pabrika. Yung sila yung pabrika, yung mga Chinese, yung nagdumala sa mga Chinese, yung mga planta dyan, no? Planta dyan sa Surigao, yung malaki mga kumpanya dyan, mga mga na, mga pabrika, mga ano dyan, mga malalaking mga negosyante dyan, yung mga mall. Oh, yung mall. And then yung ano, yung mga ah, talagang yung malaki dyan ba, yung mall, at saka yung mga pabrika, yung paggawaan yung mga planta dyan, no, sa Surigao. Ipadlock nyo, oh. Ipadlock, ipadlock daw ninyo. Ah, yung malaki mga negosyante dyan, mga ano, mga Chinese, yung may-ari. O, yung mga malaki mga bilyonero yung may-ari. Bakit hindi nyo kaya? Ito lang, oh. Oh, napansin ko dito eh, no? Ang napansin ko dito guys, no? Ha? Ay, ito maliliit lang po pala na padlock lang guys, no?
Sabi niya, fake yan.
Oh.
Basta galing sa government, fake yan. Kasi yung government natin to na expired na.
Oh.
At sila na daw federal ngayon ang may power. Pag pupunta kami sa inyo, ano pong benefits namin makukuha sa inyo? Sa inyo na to, hindi na kayo mag- magre-rent sa may-ari. <laughs> Ano yun?
At dahil hindi rin sumang-ayon si Riza sa gusto nila, ikinandado din ng mga ito ang shop ni Riza.
Dating ko po na around nine thirty A M, nakita ko na lang po na may nakasabit na po na tarp. Announcement, no trespassing. Ito po yung tarp na sinabit po ng mga taga-federal. An ancestral land under the management of Federal Tribal Government of the Philippines.
Dahil sa nangyari, apektado ang kanilang negosyo.
Ngayon, nalis po yung customer namin.
Namadla. Tagsawan kay may mga daya na, mga sundang.
Pero sino nga ba itong nagpakilalang mga tiga-federal daw na di umano bagong gobyerno ng Surigao?
Ang tinutukoy ni na Jan at Riza, ang Federal Tribal Government of the Philippines o F T G P, nagpapakilalang religious group na pinamumunuan ng kanilang mga lider na sina Bae Lourdes at si Datu Adlaw.
Kami ang totoong Encantadia, Engkantado po.
O, tingnan nyo guys, oh.
Dahil si Bae Dato ang makautos sa hangin, tubig, lupa, apoy po.
Ayon sa kanilang pinaniniwalaan, F T G P raw ang tunay na nagmamay-ari na
So, Mariosep. Ito Mariosep naman talaga, no? Ah, Encantadia. Lamis. Lami, mata eh. Ne? Mo din mo ni nag-viral guys, no? Mo ni nag-viral guys ito na nga nadamay si Mita guys. Si Mita ba may hari di si Mita ba hari ng internet? Malagot ka Mita, no? May kaso ka. May kaso ka Mita, di ba? May ito nito guys, di ba? Naman ha, kay kay asar eh. Maiinis ah.
buong Pilipinas na itinuturing din daw nilang ancestral land.
Kantadya.
Ang atong nasod is balaang nasod. Puluyana sa mga hari, reyna, prinsipe ug mga prinsesa, wala sila kamatayon.
Saro.
Puti ang atong dugo, dugong maharlika, dugo sa Dios, mudapat sa lupa, mahimong bulawan. Karon nahaluan na kita sa mga intruders.
Tingnan mo guys, dugo sa lupa, dugo niya na nahimong bulawan. Tingnan mo guys, no, bro mo siya nagawi kaon sa sa usa ka adlaw guys. Damay na nampun ang ginawa ni guys, no? Damay na po na ang Panginoon nito guys. Ang kapal ng mga mukha ng mga tao na to eh.
Unang nahimong pula.
Asa man yung giingon yung mga ancestral land, sir? Kini entero Surigao?
Kini Surigao, tibuok Pilipinas.
Kaya plano raw nilang bawiin ang Pilipinas at uumpisan daw nila ito sa Surigao City, kung saan naroon ang kanilang headquarters. Dito sa Barangay Sabang Tres sa Surigao City, matatagpuan ang compound na ito na tahanan ng nasa apat na pung mga kasapi ng F T G P. Bantay sarado ito. Hindi basta-basta makakapasok ang mga hindi nila miyembro.
Unsa may assurance kung miyembro ka aning F T G P?
Kaluwasan sa material and spiritual. O, di ka pwede kasuhan, di ka pwede resume, bisag nakawarant ka pa, ka-exemption ka sa ini mandatory authority sa government pag may diplomatic immunity ka.
Sinubukan naming kuhanan ng panig si Datu Adlaw para sagutin ang akusasyon laban sa kanilang grupo at sa kanilang mga pinaglaban.
Tulog mo. Si ano po, si Bae po. I think hindi na sila tumatanggap ng mga interview.
Pero bawal daw itong maistorbo. Gayunman, nagpaunlak ng panayam ang isa sa dati nilang miyembro, si Gardo, na malapit daw na kaibigan noon ni Datu Adlaw.
Si Dato Adlaw, dating blessor ng espiritual. Parang siya ang pare o nagbibless siya ng mga tao. Dalawang beses siya na naginip na aalis siya ng simbahan dahil may utos sa kanya ang taas-taasan na sasali daw siya sa federal. Bagong gobyerno daw ang tribal.
Istrikto raw ang pamamalakad sa loob.
Bawat tao may samurai, pinagawa nila. Siguro kami kung tutuusin ni mga dalawang daan, marami nang tinanggal. Dahil ang hindi sumusunod sa batas ng federal, tatanggalin.
Para raw mahikayat ang mga bagong miyembro, nag-aalok daw ang T G P ng trabaho na may malaking sweldo. Isa sa mga nasilaw ang tiga Davao de Oro na si Danilo.
Sa ilang mga pagsalig, ma tag eighteen thousand a monthly, mudagan og fifty thousand, magwardya mis compound.
Pagdating sa Surigao City, hiningan daw sila ng one thousand pesos para sa tinatawag nila diplomat.
Hindi na, demonyo spiritual.
Kung ma-membership ka sa Federal Tribal, pag mayroon ka nito, pwede na kang gamit mo sa pagbabiyahe.
Hindi, demonyo na, spiritual na.
Kahit saan ka punta, ito ang ipakita sa mga uh, naka-checkpoint, o kahit walang lisensya.
Demonyo na spiritual na siya, pero spiritual na demonyo. Spiritual.
Isa rin daw si Danny sa mga kasama nung sapilitan nilang isinara ang ilang business establishment sa Surigao City nitong nakaraang linggo.
Federal kay kamo mga bastos mo. Ipa-report mo sa federal, ha?
Bastos, tago na mga namo kamo. Tago na man namo kamo.
Blind mi sa lakaw, kay wala gigripping sa amo kung asa mi moadto.
Kay kung nahibalo pa mi, ma'am, na ang plano Operation Padlock, dili pud mo kami mo iban kay naa poy amo mga baruganan.
Pero sa kabila raw ng pagtupad nila sa mga iniutos sa kanila, si Ruel, Danny at si Gardo wala raw natanggap ni isang kusing.
Mahe, mura biktima lang ko sa ilang mga ilang mga pasalig.
Kaya nitong Miyerkules, kasama ang labing tatlo pa nilang mga kasama, sina Gardo sumuko sa mga otoridad.
Paano nakakain na sa pamilya ko? Tuldukan na natin ating pagsasama.
Ing hawa ko ma'am kay dili na ko kasabot sa ilang mga pamagi.
Biktima sila ng large-scale illegal recruitment. At the same time, dahil doon sa na-recruit nila, mayroong minor, pinailan din namin sila ng Trafficking in Person Act of two thousand three or the Republic Act nine two zero. That is a serious violation of law.
Nung araw ding yon, ang mga pulis may dinakip na lalaki sa checkpoint na napag-alamang kasapi rin sa F T G P.
Di ka nila.
Oh,
Bagay na ikinagalit ni Dato Adlaw.
Ang among kauban nga nagpalit lang og tubig, gidakop nga walay legal, walay warrant of arrest.
Magsara na kayo dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak, barel.
Pero depensa ng mga otoridad, legal ang pag-aresto nila sa lalaki.
Na-intercept sila doon sa may checkpoint. Kipagtalo pa rin yung mga member. Nandun lang sa kanila yung samurai saka yung itak. Kasi mayroon man yung mga threats.
Hinihintay na lang daw ng mga otoridad para tuluyan ng maibigay ang warrant of arrest kina Dato Adlaw.
Dineployan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontain, ma-isolate saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve.
Samantala, may legal na basihan nga ba ang sinasabi ng F T G P na sila ang nagmamay-ari ng Surigao City, pati na ang buong Pilipinas, na ayon daw sa kanilang batas, kanilang ancestral land?
Kami ang totoong inkantadya, inkantado po. Dahil si Bahidato ang makautos sa hangin, tubig, lupa, apoy po.
Pati ang National Commission on Indigenous People, N C I P, naglabas ng advisory na kinokondena ang ginawang aksyon ng F T G P.
Yung Federal Tribal Group of the Philippines ay hindi uh, legit na mga indigenous peoples. Wala silang enough na documents to justify nga sila ay isang uh, legit na mga indigenous peoples organization.
Gobyerno kami. Sundon ang batas, Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law.
Ginagamit nila yung I P R A sa maling paraan. Yung self-governance ay dapat nasa loob ng balangkas ng batas ng Pilipinas.
Kaming mga tribo, dili gayud mi musugot nga inyo kining gamit-gamiton o pagbinastos o pagbinaboy sa among sagrado nga balaodnon.
Kay niya mas ancestral ni, right colonial sa ancestral.
Hindi sila maka-justify or makabigay ng proof talaga na sa kanila yung ancestral domain.
Yung claim nila is next to impossibility. Isa lang naman dito ang gobyerno ng Pilipinas, the Republic of the Philippines.
Maraming mga ganitong grupong nabubuo sa mga remote areas dahil yung benepisyo ng gobyerno hindi po naibibigay sa kanila. Kung mabibigyan natin ng sapat na talino yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos or gagalaw ng labas sa batas or laban sa batas.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
Pinagsisihan ako. Dahil marami ang tao, maraming tao na nadadamay. Huwag na lang kayo sumali dahil napipirahan lang kayo.
Kaming mga tribo, dili gayud mi musugot.
Nagsalita na ang ibang mga lider na mga katutubo. Hindi lehitimo ang mga gawain ng F T G P. Ang laban ng mga I P o ng mga katutubo sa lupa at sa kanilang mga karapatan.
Kami ang totoong Encantadia, Engkantado po.
Hindi dapat malilito sa mga nagpapakilalang mamumuno na nagtatangkang magtaguyod lang pala
Sa federal kay kamong mga bastos mo.
ng sarili nilang gobyerno. Thank you for watching, mga kapuso.
Yan, di ba guys, no? Grabe, no? Ang dami problema ng Pilipinas, guys, no? Gusto pa sila makidagdag, guys. Nako. Lagot kayo ngayon sa kaso niyong haharapin. Dahil ang gobyerno talagang Talagang ano, eh, pinapangunahan yung gobyerno eh. Ano ba, ano ba? Ilan bang gobyerno dito sa ating bansa? No? Hindi na, hindi na nga yan magkakasundo ang, ang ano eh, ang iba dito eh. Kidagdag po kayo. Na guys, ito po ang ano update ni Dato Adlaw. Ito Dato Adlaw guys, no? Paano ba Dato ng Adlaw? <laughs> Okay guys, ito lang muna ang update natin.
<laughs> No, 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 no. <laughs>